Good morning, guys! Attend muna ako ng meeting sa high school. Sobrang init kaya nag-set ng mas maagang oras yung teacher ng anak ko. So, bali meeting namin is eight thirty to nine thirty A M lang para makauwi agad. Uh, alis muna ako. Tapos, pagkatapos naman dyan sa high school, diretso ako sa elementary para maghatid ng module naman ng aking bunso. Guys, paalala lang, huwag kalimutang magdala ng pamaypay at payong. At hanggat maaari, magdala din kayo ng water para iwas dehydrate. Dehydrate ba yon? Tama ba yun, kuya? Dehydrate? Dehydration. Dehydration? <clears throat> Paano ba may sentence? Wala, nandun na. Tapos siya, naglalakad lang na po kasi malapit lang naman sa amin yung school. Sa kabila elementary, sa kabila naman high school. So, tipid na sa pamasahe. Yan na nga, nag-uumpisa na si teacher. Dididiscuss niya dyan yung mga activities na gaganapin sa school habang walang pasok ng mga bata kasi nga sobrang init. Tapos, didiscuss din niya yung mga honor student at syempre, happy match kasi kasama na naman ang aking Junakis. Mula first grading hanggang third quarter. Congrats!